Hi everyone! Good evening! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SamSam T V. Kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Siyempre, nakikita naman ninyo, maganda pa rin ang Mama Sam ninyo, charot. So yun, nakakaloka. Kararating ko lang galing camp, ganon. Nag-scout camp kasi kami. So yon, yung mga bata, meron silang Boy Scout and Girl Scout camp na kung saan doon sila natulog sa school. Nakakaloka, three days. Ay nako, so kagabi, last day nila. So kagabi ako umattend. So syempre natuwa sila, yung nakita nila yung ganda ko. Tapos hindi pa ako naka-ganitong uniform. Naka-uniform lang ako ng yung wala, t-shirt lang tapos may scarf. Pero nung ano na, ayun na, bongga na ng beauty ko. Syempre naka ganito na ako. So syempre tuwan-tuwa yung mga bata. Mm-hmm. Yan! Ay nako, alam nyo guys, sa totoo lang nung bata ako, hindi ko naman naranasan mag-camp. <laughs> Kung kailan na ako tumanda, doon ako nagka-camp. Doon na rin na, naranasan ko na tuloy yung matulog sa school. Pero syempre, hindi na ako yung binabantayan. Ako ang nagbabantay, <laughs> ganon. So yun, so nakakatuwa, no? Uh-huh. Naibigay sa akin ko ano yung hindi ko naranasan noon. Tapos ayun, nasaya lang, nai-enjoy ko yung mga bata, nai-enjoy ko yung mga eksena. Basta, punong-puno ng saya. <laughs> Charot, ganon. Tapos, syempre, ano kami, ah, yung camp namin ngayon, may ibang teacher from another school. So, yon. Actually, hindi to doon sa pinapasukan ko, ah, sa ibang school to. So, yon, doon ako. Ang saya lang. <laughs> Ganon yung feeling. Ang saya ko. So, eto nga. So, may nagtatanong kasi sa akin. Sabi niya, ano daw ba yung gusto kong manalo sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to? Baguhan or repeated? Mm-hmm. So, syempre, hindi naman natin maiiwasan sumali yung mga repeated na candidates, di ba? So, yon, hindi naman sila mawawala sa eksena at lagi sila nandiyan. So, ngayon, ako syempre, as long as possible, kapag may experience kasi advantage yon. Advantage yon sa lumalaban sa international pageant, lalo na kapag Miss Universe, kasi she know how to do. Pero kung meron naman tayo makukuhang baguhan na kandidata na kaya din naman kumabog at talagang masasabi natin may angkin na galing din, why not, di ba? Bakit ka, ano, bakit ka matatakot sa mga baguhan? Ang nakakatakot lang naman sa mga baguhan kapag walang experience, tapos nanalo sila, tapos hindi sila natututukan ng training. So yon, medyo mahirap yon. Ah, risky yon. Talagang andyan dyan yung possibility na pwede tayo ma-El Tocuyo, pwede tayo mawala sa eksena, pwedeng hindi pansinin yung kandidata natin, lalo na kung ang beauty niya ay simplihan lang. Pero, Ako kasi mas gusto ko total package talaga, yung kahit hindi ka ganun kabongga talaga sa sagutan, yung katulad ba ng uh, bonggang-bongga yung baliktaktakan mo dyan. Pero kung nakakasagot ka naman sa mga Q and A at pasok sa banga at nagja-jackpotan mo talaga yung mga, yung mga answer do sa question, okay ako doon. So wala akong problema kasi parang ngayon naman sa Miss Universe kahit hindi ka naman ganun kabongga talaga eh. Basta marunong ka talaga sumagot, okay na yan. Ganon. Diba? So nakita naman ninyo yung mga nakapasok sa top five. Ang sisimple na naman yung mga tanong. Basta marunong lang umintindi at kaya nga sumagot, okay na ako doon. Malay mo, ma-jackpotan niya din, diba? So yon. Tapos pangalawa, ayun lang, medyo risky kasi pagbaguhan, lalo na kung hindi siya marunong magpasarela, kailangan siyang i-training ng bonggang-bongga, tapos may, may shy type pa siya sa harap ng camera, yung mga ganon. So medyo mahirap yon. Pero nandoon ako na syempre looking forward pa rin ako sa mga baguhan na candidates na malay mo naman, di ba, makakuha tayo ng katulad ni Beatrice Luigi Gomez. Ako okay lang akong baguhan basta rampadora or kontesera. Oo, yung kontesera na siya sa mga sa mga barangay nila. Kasi yung mga kontesera na yan, alam nila kung ano at paano sila magpo-project sa harapan ng mga tao, sa entablado, sa harap ng camera. Alam na nila eh kung ano yung gagawin kasi mga kontesera na sila. Tapos wala pa siyang pangalan, tapos pupunta siya dito sa ano, yung ibig ko sabihin, sikat lang siya doon sa lalawigan nila. Tapos pagpunta dito sa national pageant, doon mo lang siya makikilala. Tapos kontesera nga. So, ganyan yung nangyari kay Beatrice Luigi Gomez. Si Beatrice Luigi, kilala na natin yung model noon-noon pa. Pero, nakita naman natin yung galawan niya. Talagang kontesera kasi siya noon pa sa probinsya nila, <laughs> di ba? So, yon. Kaya sabi ko nga, okay sa akin yung baguhan na pangalan o baguhan na kandidata. Basta kontesera siya at marunong talaga siya mag-project at kung paano siya sasagot sa mga question. Ayun, okay ako doon. Pero syempre, kung meron namang yung dati na, tapos uh, marunong na sila sa pageant, alam na nila yung gagawin nila at kung paano nila ilalaban yung Pilipinas, okay din ako doon. Talagang mas okay sa akin yun. Halimbawa, Ahtisa Manalo, ilalaban mo sa Miss Universe. Ayun, okay sa akin yun. Kasi syempre may experience naman na si Ahtisa, tapos malaking pangalan, tapos alam mo yun, yung kaya niya eh. So, walang problema. Pero, Kung meron pang iba, tapos uh, mas bongga, eh di lumaban lang sila. Tignan natin, di ba? So, yon. So, ako basta ako, prepared ko naman kahit ano, kahit baguhan to or may experience na siya. So, walang problema yun sa akin. As long kaya niyang makipagpukpukan at makipagsabayan sa entablado. So, yon. Ako ganon. Okay sa akin yon. Basta yung, alam mo, yung kakabog siya pagdating sa international pageant. Ganon. Parang kay Beatrice nga. Isa na natin yung magandang example si Beatrice na, alam mo yon, marunong, marunong ngumiti, marunong humarap sa camera, marunong makipagsabayan, hindi natatakot, hindi kinakabahan, mga ganong level, ganon. Basta, ano, ayoko rin naman yung, yung palong-palo, yung kandidata na parang kulang na lang, tumambling at mag-split na sila para lang <laughs> masabi na magaling sila. Ayoko ng ganon. Dapat doon sila sa Miss Grand, pag ganon sila, yung caliber nila, at talagang feeling mo na bumapalo sila ng bonggang-bongga, punta sila sa Miss Grand, ganon. Pero kung may beauty naman sila at kaya naman nilang makipagpukpukan at yung tamang galawan na, alam mo yun, ang lakas maka Angelica Lopez, <laughs> di ba? So, okay sa akin yon. Hindi ko lang alam, may naririnig ako na plano daw bumalik ni, uh, sumali ni, ano, Angelica Lopez uli sa pageant. Pero hindi ko alam kung anong pageant ang sasalihan niya. Tapos, ayun nga, marami nagsasabi na mas bagay daw sa kanya yung Miss Grand. To be honest ako ha, okay si Angelica, maganda si Angelica. Hindi lang napansin ng Miss International dahil nga, alam nyo na, <laughs> charot. Ay, nako, nakakaloka. Basta ako laban lang at naniniwala ako sa mga, mga baguhan man to or veterana na to, naniniwala ako na kaya nilang talagang makipagpukpukan, lalo na kung destiny nilang manalo ng Miss Universe or manalo ng Miss Universe Philippines. Kahit sino para sa akin, okay lang. Bago or luma, veterana, basta veterana gusto ko. Ay, veterana man to or kontesera man to, basta ako gusto ko kontesera. Ganon. Kasi ang mga kontesera kasi alam nila kung paano makipag-compete. <laughs> So yon, mas prepared ko talaga ang kontesera na manalo sa Miss Universe Philippines. Yung kontesera na siya sa barangay nila, sa lalawigan nila. Tapos alam mo yon, kilala siya doon na ko, matindi yan pag ayan. Tapos sana marunong sa pasarela talaga. Mm, importante yun eh.
Tapos maru-, ma-, ano, bonggacious yung styling, yung alam mo yun, marunong talaga yung team nila. Yung parang si Miss ano, si Miss Planet lang. Ganon, na marunong talaga sa ti-, yung team nila at alam nila kung paano gagalaw. O, tingnan mo, ang layo na narating ng pambato natin dyan, ng fourth runner-up. Kasi hindi nila matatanggihan yung galawan nito. Eh. Saka yung styling, grabe, yung mga pasabog, yung mga pa-eksena. So gusto ko ganon. Baguhan man siya, pero alam mo na may ibubuga at kaya makipagpukpukan. Diba? So yun, nakakaloka kayo. Ay nako, basta abangan na lang natin kung sino yung mga magiging kandidata sa Miss Universe ngayong taon na to, Miss Universe Philippines. And good luck sa atin. Sana makakuha tayo ng another candidates na talagang gagawa ng history or ng istorya or magpapasabog talaga ng bonggang-bongga ang pangalan niya sa mundo ng ano beauty pageant. And then gusto ko din na sana ano, sa next year, targetin naman nilang maka-top five tayo sa Miss Universe. Grabe ha, nakakaloka, dalawang taon na hinahabol natin yung top five, top five na yan. Pero parang walang nangyayari. Ano ba? <laughs> Charot. So, yun. So, yun, I wish talaga na sana makakuha sila ng candidates na kayang kumabog sa lahat. Diba? So, yun, maraming salamat sa inyong lahat. Tama na, chika. So, sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo, syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para more updated kayo, syempre, sa aking mga chika. So, ganun-ganon, always keep smiling and laban lang. So, guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.